Ano sa akon mo? Boss, why mga ba
Kiman.
Ano na, bin
Ang video na ito ay pagkatapos namin ni Mama manguha ng shell at habang nangunguha kami doon, sina Sheila at saka si Izel ay maglalaba at yung mga lalaki naman ay mag-uuling.
Ano? forty ba lang ha?
So kaagad naman kami sumunod ni na Lester at saka ni Mama. So si Mama ay nauna na doon sa inuulingan namin at pinuntahan ko muna sina Sheila dito sa sapa kung saan kami naglalaba.
Ko ah.
Dito sila naglalaba sa sapa para naman mabilis kasi sako-sako palagi yung labahan.
Motor laban.
E kasi naman madami yung taga-bihis pero okay lang yon kasi washing machine naman yung mga kamay ni na Ishel at Sheila. Mm-mm. So ayun, bago maglaba, endorse daw muna ni Isel yung surf niya. Tapos itong si Sheila naman ay Selka naman daw sa kanya.
Introducing Selka.
Oy, Selka, baka naman nagpaparinig si Sheila. Baka daw gusto nyo magpa-endorse ng product nyo, nandito lang siya. Ay, joke lang naman po, hindi mangyayari yon at hindi tayo bagay doon, nakakahiya. So ayun, nag-uumpisa na ang dalawa dyan sa paglalaba at buti naman isang sako lang, dati kasi tig dalawa tatlong sako yung nilabahan namin. Sa ngayon, isa lang kasi nga wala naman masyadong pasok at nalabahan na yung iba. At ako naman ay dumaan lang sa kanila kasi tutuloy ako sa ulingan namin, tutulong na rin sa pag-uuling.
Buhi.
Sina Sheila at Isel, tatapusin lang nila yung paglalaba at pagkatapos ay pupunta na rin sila sa ulingan para tumulong.
Ano ba tabi tayo? May capture mo ba tayo?
Babaeng lalaban ang brief mo.
Tayo ang puso ko'y nagdurugo. Na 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 na
Nada.
kabayo.
Tumuloy na ako dyan sa ulingan namin at sa kabila lang ay nandoon yung kubo namin. At kung makikita nyo, ayan si Mama kumukuha ng kahoy. Partida, grabe pa yung init pero tuloy pa rin yung mama nyo. Sobrang sipag, ayaw talaga magpapigil. So ayun si Marvin, nag-uumpisa na sa pag-file ng kahoy, sina Edsel tsaka si Robert. Tuloy lang mga langga, kaya natin to. Pinuntahan ko si Mama dyan para tulungan, tapos may biniro pa ako dyan sa kanya.
Ma, hamba ko nila, hindi mo kuno pag anuhon.
Hindi si matawa na ni. Ganon.
Hindi ako na mahutod ka, ako kay bawal.
Man.
Kay gaguba sa kalikasan.
Kasan. Kasak mo ito tanaw ko sa iya. Ako ni kabalo ka garon bagyo ano mo.
Tapos ikuan sa mga kahoy sa mga Bisaya ni kag pangumbang mo sa mga noble kahoy, di pwede ha? Eh, kay gusto mo niya sa tagyan nga gapason. Kung gagapas lang din na, why panugot lang sa iya, kay delikado ka eh. Eh, kaya mo na yung pamaagi mabuhi ta. Di ta magapas, patay kay. Wala ba kasi di opisina nga obrahan? Sulong opisina ta mo ni. Ugas na daan nga, lapit na makitupong sa uling bili eh.
Biniro ko lang naman si Mama dyan pero parang sineryoso ata. Ang ibig niyang sabihin ay kapag pumutol kami ng kahoy, pwede naman ho daw namin palitan. Pero utos daw po ito ng may-ari at hindi naman ho daw kailangan. So ang bilis lang talaga ni Mama maniwala agad, biro lang naman yun, ang dami na kaagad sinabi, sorry naman. Sa ngayon, ito lang muna yung trabaho namin, eh kasi lahat naman tayo dumaan muna sa hirap bago magtagumpay. Sana naman maintindihan nyo kami. Hindi naman siguro habang buhay, ito na lang yung trabaho namin. So hoping and praying po na lahat ng hirap na dinaanan namin ay mapalitan din ng maginhawang buhay. So keep on holding lang sa mga pangarap na gusto natin abutin. As long as wala tayong inaapakan na tao, ituloy lang natin to. Masabi nga nila, ang tagumpay ay darating lang sa tamang oras at panahon. At ayun, ako yung tagahagis ng kahoy dyan, si Edsel yung naghahakot, si Marvin at saka si Robert yung nagpa-file ng kahoy. Tulong-tulong lang para mabilis, ganun. So ayun, sobrang init na at pinauwi na ako dyan ni Mama para magluto ng tanghalian namin. Pero siya ayaw pa umuwi, pabayaan ko lang muna daw siya.
I will pick.
Bago ako umuwi ng kubo, kinuha ko muna dyan yung hinog na papaya eh, kasi inaakit ako habang naghahagis ako ng kahoy.
Ay. Ah.
Oo. Kain to sa akin mamaya. So ayun, pagkatapos ay kumuha na ako dyan ng dahon ng malunggay at hilaw na papaya kasi lulutuin ko yung shell na nakuha namin ni Mama at lagyan ko neto. Ang bilis lang ng panahon at eto na ready na. So ayun, pinakuluan ko dyan yung shell at kinuha yung pinaka-shell niya. Syempre, iniwan yung laman. Mm-mm. At niluto ko lang dyan na parang tinola, ganun. Pagkatapos ko magluto at paglabas ko sa kubo, ito yung nakita ko. Kumakain sila ng hinog na papaya at ito na ata yung kinuha ko kanina na hinog. Dumating na pala yung dalawang naglalaba kanina, si Hazel at saka si Sheila, at si Mama naman ay hindi pa rin umuwi kaya tinawag ko na lang para kumain. At itong dalawa naman na magpinsan, si Marvin at saka si Robert, ay nagtatrabaho pa rin. Kaya tinawag ko na lang sila para sabay-sabay na kaming kumain ng tanghalian.
So ayun, pagdating ni Mama ay binigyan namin ng tubig at nagpahinga lang saglit at kumain na kami. Hindi lang ako nakapag-video ay kasi nakalimutan ko. So ayun, pagkatapos namin kumain at nakapagpahinga na rin at medyo hindi na masakit yung init, pumunta na kami dyan sa ulingan para naman makapagtrabaho na. So as usual, ganun pa rin ang process ng aming pag-uuling, paulit-ulit lang naman yon. Hanggang dito lang muna ang video dahil tutulong pa ako. See you sa next video namin. Maraming salamat po. Baka pwede naman paki-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!